Grabe ang laki.
Nanginginig pa ako.
<laughs> Nanginginig.
Kala ko makawala eh.
Nanginginig pa oh. Kasi mas malaki to. Thank you Lord. Ayun, mamaw. Huwag kang makakawala. Grabe ang lakas oh. Katoy, tulong, tulong. Ay grabe. Ay yun, nalagdagan ng isa. Oh, ayos yan. Tama yan dito. Para di maging binasa yan. Malamang tuwan-tuwa nanay mo nito. <laughs> Ayun, mega love shoutout nga pala kay nanay ni Kabingwit, no. Ayun, nanay Kuni.
Wow.
Uy, thank you Lord.
Puta, one fourth lang ng dalawa, oh. One fourth lang dalawa.
Uy. Eh, Katoy Michael.
Shoutout sa mga anak ko, kay Basti, kay Seki, kay E M, tsaka sa misis ko. Happy Mother's Day, ma. Love you.
Ay, oo nga pala. Yun, good morning, good morning. Good morning.
Ginagawa mo.
<laughs> Ito ulit mga katoy. Walang kadala-dala. <laughs> Yun mga katoy. Bali, ririsbakan namin tong fishing spot nung nakaraan, ano. Ah, dito ulit tayo sa may barangay Navotas, Mihanan, Talim Island, Binangonan. So yun, kasama natin dito mga katoy, si Kabiwas. Good morning, Katoy.
Oy, good morning mga kachoy.
Yun. At siyempre, nandoon. At kasama natin si Kachoy Delmar. Kachoy Delmar. Yun. Kachoy Alvin. Good morning! Ah, special shoutout nga pala si Tere Rubio. Mega love shoutout. So yun mga kachoy, bali samahan niyo po ulit kami, no, para swertihin kami dito na mamiwas. Sana makadali tayo ng mamamaw. Ako naman sana swertihin na nakaraan mga kachoy. <laughs> Diyos ko. Uy, ito lang sila nakamamaw. Si Kachoy Alvin siya nakamamaw. Tapos si Kachoy Delmar, grabe ng inarbis mga kachoy. Diyos ko, mga mamaw. Uy. Tapos sila uh, Talim P H noon, si paring ano, ah, uh, Raymart Gondra yun. Ayos naman yung huli nila, no. So kami lang ni Kabiwas yung di pinalad nun, no. So sana pala rin tayo. At mega love shoutout nga pala sa lahat ng A N C Anglers members. At sa Angler Bros, marami tayo mamaya mga kasi ano, makakasama. So yun. Maraming salamat nga pala sa Gondra family. Thank you, thank you po sa inyo nanay, si tatay, yun mga anak niya napakabait. Si Mare na asawa ni paring Raymart. Yun, thank you, thank you. Aga-aga nyo ha. Magsisit up pala ako, dyan na kayo. Ayan mga kasi, marami tayo ngayon. Si Kachoy Victor andyan. Si Kabingwit, si Kachoy Michael, Kachoy Ronnie andyan na.
Shout out mga idol! Good morning mga kachoy, may lalagyan na ako.
Ayun. Good morning, Kabingwit. <laughs>
Harvest na. Lagyan na ako.
Yan, si Kachoy Eddie Boy, yun.
Ay, patang yung lagay na si Idol.
Good morning, Kachoy Victor.
Good morning.
Hey, Ronnie Boy. Good morning.
Ah, good morning.
<laughs> Si Kachoy Michael.
Kabiwas.
Shoutout sa mga anak ko, kay Basti, kay Seki, kay E M, tsaka sa misis ko. Happy Mother's Day, ma. Love you.
Ay, oo nga pala. Happy Mother's Day sa lahat ng dakilang nanay.
Pakape ako. May dala ako kape.
<laughs> Ang saya nito mga toy. Napaka-excited nito. Uy, thank you Lord. Sa kasiyahan na naman nadarama natin. Ano. Wala sila Papa Chin, ano?
Wala.
Yun, bigyan love shoutout pala sila Papa Chin.
Ah, kay Kachoy Aris, no.
Kasi Aris,
Kachoy Bilog, yun, mega love shoutout sa inyo. Tara na mga kachoy, pwede pa kayo mahabol, maaga pa lang.
ayun, pwede na.
Alas siyete pa.
Ayun, mga kabiwas. Ito na yung ating unang gagamitin.
Alas siyete pa lang. Uy, thank you. May payo na na si Kachoy Ronnie boy, oh. Ito paborito ko mga toy. Pagkain talaga ng ano to.
Mahirap.
Ang andi ah.
Ah, di ba?
Sarap to. Ito number one na paborito ko mga sa ano, baon sa ano, you know, saba. Saging saba. Hmm.
Tatali na tayo ng
Hingi ito, ito pa ano, breakfast. Thank you. Salamat ito, labit na tayo. Ito, walang katapusang lumot ang pain yan, oh. Yun.
Pain na tayo. Hahagis lang natin ito. Siyempre.
Lord, pahingi po ng ano.
Sabay tayo kachoy, sabay. Oy!
Yoho! <laughs>
Agad.
Yan.
Yun.
Sana makahuli tayo, no?
Ito, tignan mo, unang hagis. Huli ka agad to.
Hindi nga. Ayan, okay. Sita pa tayo ng isa. Lalawit na lang ito, sinitap ko na kanina. Ah! Hindi nga!
Nadali agad. Aba, magaling.
Ba, lupit naman yan. Kakadaan nyo lang, ah.
Dinakma agad, dinakma.
Grabe.
Aga-aga, nakadakma agad ang tilapia.
<laughs>
Ala! Ala ka kasi.
Ha?
Lumulubog-lubog oh. Ituloy mo, ituloy mo.
Meron nga, kagat.
Tuloy mo. Huminto eh, huminto. Tuloy mo yung lubog.
Diba ate, pagka wala dito mga ate, doon tayo.
Tapos nakawala agad.
Papunta ron tayo. Yun, sana po, oh, makakuha tayo, no?
Ala.
Yun, mega mega love shoutout nga pala sa lahat ng subscribers natin na mga solid katuwi natin dyan, no? Mga ano, mga silent viewers po, maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa mga di nag-skip po ng ads natin. Yun, maraming maraming salamat. At siyempre sa Monte family nga pala, mega love shoutout sa De La Cruz family at sa Achuela family, mega love shoutout lahat ng Achuela family dyan sa Tarlac. Yun, mega love shoutout sa inyo. At sa mga subscribers natin dyan sa may Paniki, Tarlac, yan, mega love shoutout po sa inyo. Thank you, thank you mga katoy.
A few moments later.
Swerte talaga ni Kuya Bernard, oh. Dalawa na. Mal.
Ako na pa, dalawa.
Dalawa na nakawala sa'yo, kuya. Oh, lastig talaga. Oy, ba't naman babayabas ka na dyan? <laughs> Asa si Kabiwas? Ay, andun na, andun. Kasi Delmar, yung ismat mo. Oh, paano yan? Congrats, Kuya Bernard. <laughs>
Bayabas, kabiwas.
Ayos. Thank you, Lord.
Ang galing ni Kuya Bernard at si Ronnie Boy. Dito lang tayo mga toy. Ito niya no, lalaki. Oo. Shoutout nga pala kay Jose Zamora. Yan. Kay Batibat. Yun. Mega love shoutout sa inyo. Ang galing niya mamingwit. Ha? Ang galing niya mamingwit. Oh.
Mar, ilan ka na? Mar.
Dito na. Kabingwit, dito na. Nakadalawa na si Kuya Bernard.
A few moments later.
Ang laki! Diyos ko Lord!
Pre, password.
<laughs> Akin yan.
Sa'yo pala yan?
<laughs> Grabe ang laki.
Nanginginig pa ako. Oh.
<laughs> Nanginginig.
Kala ko makawala eh.
Nanginginig pa oh. <laughs> Nakatakbo kami mga tinig kabingwit oh. Ayos na, ayos, ayos. Thank you. Kabiwas! Ay, <laughs> wala sige lang kabiwas. <laughs> Kasi Victor. Kaya, grabe. <laughs> Nabasa kami mga tinig kasi ano, Michael kasi hinabol namin, nakawala, no?
Pre, dito lang.
Grabe.
Gilid.
Ay, thank you talaga. <laughs> Nadawian din. Kaya na pa yan, kay ano. Ayan na naman. Uy! Sayang Kuya Bernard, no? Nakadalawa na si Kuya Bernard, mga to. Kami na lang. <laughs> Mabubuhay. Pagpasensya nyo na mga kachoy. Bibig taga-video na lang muna tayo mga kachoy. <laughs>
A few moments later.
Ang lupit! Grabe! Yan oh. Kayang-kaya ni Kuya Bernard. Ang galing. Ang laka, Diyos ko po. Grabe, ang laki kuya.
Gito ko sa'yo, pre.
Ah, tanggalin mo na.
Gito na kalaki, pre, no?
Kaswerte.
Oo.
Pang-apat niya na yan. Tingnan mo. Yun oh. Oh, <laughs> grabe.
Oh, wow.
Ay, thank you
Ah,
Puta, one fourth
Lord.
tanggalin mo na.
lang tong dalawa, oh. One fourth lang dalawa, oh.
Sa inyo na yan.
Yay.
Oh, sa akin.
<laughs> Swerte.
Bakit?
Kakain muna ako sa amin.
Uy, puta na putol nga.
Tutol.
Oh, yan. Ayos, galing. Bigyan natin si Kuya ng ano. Kuya Bernard ng taga daw. O kaya.
Pili ako.
Anong size yung ginagamit mo kuya? Ang galing ah.
Ano yung taga ko yung...
Ang galing na ito yung palantaw niya mga katoy oh. Ang galing oh. Ito lang mga katoy yung palantaw niya. Ang grabe <laughs> Marbis. Ah, ito lang lalim. Ito lang lalim niyan kuya kanina.
Hmm, ayan lang.
Isang ano lang. Isang metro lang pala yung lalim.
Tapos paano nyo inaano dito? Pag ganito yung ano?
Diyan ko i-ano yun.
Pag ganito yung ano palanta mo. Ay dito na yung ano, yung singke ay leader line.
Oh, dito ko ita- yeah, susulot. Hmm.
Ay, kaya pala yan mga toy, oh.
Oh.
Galing ng pagka-set up. Simple-simple mga toy. Pag ganito lang pala, oh. Yan, oh. Tapos bubol pala na ito.
Kaya ibubul ko pa yan dyan. Hmm.
Yung parang tinat din.
Ah.
Ay, okay. Ayan mga toy, nakagawa tayo ng ano, ng tip. Parang normal lang din na ano, no. Ang galing nga, oh.
Ang hinahanap kong mga taga, yung mga stainless na ano,
Ayan, stainless yan. Maganda yung kuya.
yung maganda yung taga akong yun eh. Nabili ko sa Subay yun eh.
Oo.
Wala nang tindang ganyan.
Yan, sige nga. Makita natin kung paano diskarte ulit. Nakatat apat siya mga toy. Grabe, ang lalaki. <laughs> Gawin natin thumbnail to mga toy. Ang galing ni Kuya, umalis na. Umuwi na si Kuya Bernard. Nakakuta na. <laughs> Ang galing, no? Puro kibit lang akin, di nadadali. Ayan mga toy. Taga iyaw na lang tayo mga toy kasi wala tayong nahuhuli. Ayan o. Yan o. <laughs> Ayos na to. Yan. Maiwas lang kayo ha. Ako lang magluluto. <laughs> Yan. Thank you, thank you talaga sa sponsor. Kay Kuya Bernard. At binigyan kami. Mga toy, oh.
Bahay niyan eh.
Oh, dyan lang yan si Kuya Bernard. Sa ano.
Hindi lang, ako lang mamaya.
Ayan mga toy. Ah, sige.
Mamaya, ako na lang.
Okay.
Patong mo lang dyan.
At ako'y mamimiwas muna, no.
Ah, mabas ko muna.
Ayan, bumalik si Kuya Bernard. Andun, no. Nakakain na siya. Walang kakain hanggat walang huli. <laughs> Ayan mga katoy, nakahuli na rin si Kabiwas dito. Ay, wala stick yan. Ang galing mo naman. Aba, ayos oh. Galing, galing. Dito ulit mga katoy, oh. Gaano kalalim? Ayun lang, yung sa may S T D na may ano, may bula.
Hindi na, doon ako nakakadali. Yung may bula. Sinabi namin lang.
Asa, si ano, si Kachoy Alvin, saan nakakuha? Ha? Saan yung nakakuha? Nakatatlo daw siya. Dito ko. Maghahanap din ako.
<laughs> Wala talaga. Malas, inaalat ako. Ay, grabe.
Kami.
Ay, yun, nalagdagan ng isa. Oh, ayos yan. Tama yan dito. Para di maging binasa. Yan.
Okay.
Ah, tingnan na yan kay, kay ano, Michael Borak. Grabe, nakadali na naman daw siya ng mamaw. Patingin. Saan ka, Choy? Ay! Anlak ka. Diyos ko, Lord. Thank you, Lord. Ala, grabe. Uy, mamaw. Ah, ito na naman. Saan? Saan? Sige, Kachoy. Thank you, thank you, thank you. Kinakagat na daw. Kinakagat daw yung akin. Ay. Binitawan yung akin. Ay, yan, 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 yan. Uy, nakadali rin sa wakas. Ala, hindi nabiwasan mga katoy. Woohoo! Uy! Uy, Kachoy, thank you, Lord. Woohoo! Oh! Oh! Woohoo! Uy! Kabiwas! <laughs> Woohoo! Woohoo! Yun, good size mga kachoy, oh. Was!
Galing! First cut!
<laughs> Oh, ang laki, oh.
First cut! Boy, may trigger na din, ano?
Oh.
Wow, sa mga dali, sa gilid lang?
<laughs> Oo.
Malapit lang, malapit?
Oo, mal dyan lang sa gilid na. Dito.
Oo, galing, ayos. Nakadali na si Kachoy. Yeah. Woo! Sayo na yan.
<laughs>
Ayan na, ayos.
Ayos. Thank you, Lord. Di na nasiro.
Hindi Kachoy, zero zero.
Yun.
Si Alvin eh.
Grabe. Ay, ay, bumiwas.
Bumiwas.
Ano ko? <laughs> Kachoy! Dito lang. Kanda! <laughs> Thank you, Lord. Ay, Diyos ko. Jay Michael, oh. Kala mo ikaw lang, ha? <laughs>
Sabi ko, binigyan kape. Ay, sus Mario, sarap.
Dito lang ako nakadali, mga kasi. Wala stick na yun. Hindi nakuha na yung biwas. Yeah. Yun. Sayang. Ayan, sana madagdagan ulit. Ang ganda ng ano na yan. Ganda pati ng size na yan. Taba. Ah, swerte nila si Michael. Ayan na naman. Yeah. Sige. Sige, boy. Huli ka. Kasi mas malaki to.
Oy, na.
Thank you, Lord. Ayan, mamaw. Mamaw, mamaw. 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 Mamaw, mamaw, mamaw. Mamaw. Mamaw.
Ginagawa mo.
Huwag kang makakawala.
Mama mo.
Grabe ang lakas oh.
Ito, gilid mo, gilid mo.
Kachoy! Tulong, tulong!
Noy, gilid mo, Noy.
One, two, three.
Wala, baka makawala kay laki.
Yay! Oy, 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 oh, oh,
Ang ganda ng tama ka, Choy. Ang laki. Yes, siyempre. Ay, ano mo na dito? Gumilid ka na, baka malaglag. Kachoy, igilid mo ba, baka malaglag.
ganda ng ano, ganda ng, ganda ng lubog.
Ang ganda ng lubog, diretso, no? Yee, laki.
Kachay, kachay, ano ba?
Ay, taba. Ang taba.
Ay.
Ang taba.
<laughs> Oh.
Ang taba. Dahil mo kasi laki. Galing, pangalawa na, no?
Pangalawa na.
Yun, siyempre, galing.
Pangalawa na.
Tanggal na ang sumpa. Parang nanginginig ka pa.
<laughs> Grabe na ngatog. Oh, yung video ko mga katoy.
Nanginginig ka, nanginginig. Naka-play ba?
Oo.
Parang nakahiga naman yung cellphone mo.
Ay ay.
Parang nakahiga ka, Choy.
Oh. Grabe baga, tinakbo.
Kaya lang. Kaya nakita ko rin, nilubog.
Tinakbo niya. Kapag ng spa.
Oo. Batak ko sa bahay sila. Tapos ano, kasi grabe ano.
<laughs> Yan, pang thumbnail, thumbnail. Ay, thumbnail. Thank you Lord.
Eh, nagkaka...
Yun, tukol tayo ulit mga toy. At magsa-shoutout tayo. Yes sir. Thank you Lord. Ayun, magsa-shoutout tayo na. Nakusot na yung shoutout natin mga toy. Ayun. Ah, mega love shoutout kay Lex T V Official. Mega love shoutout kay Choy. Damaso Ramos, mega love shoutout. Abner the Riders, mega love shoutout. Team Lagalag Channel, mega love shoutout kay Choy. Shoutout sa mga anak daw ni Kuya Ronnie. Yan, mega love shoutout. Yan. Ayan. At mega love shoutout kay Kabiwas, kay Choy Michael, at kay Victor. At yan na, kinagat na nga. Kinagat na. Uy, yan na. Uy, uy, uy. Ay, nakawala boy.
Sumabit eh.
Ah, sabit ba yun?
Sumabit na no.
Ah, sabit pala. Sorry. <laughs> Ayun. At siyempre, shoutout kay Tropang Biwas T V, mega love shoutout. At kay Mario Apinardo, mega love shoutout kachoy. Ayan na. Ala, ala ka. Ay, sus, Ginoo. Ala ka, ano yun? Grabe, daming gibit sa akin mga toy. Kachoy, dito mayabasin niyo ko. Daming gibit. At yun. At sino pa? Kalagabong T V, kay Kabayan, mega love shoutout. Kamuting Vlogger, mega love shoutout kachoy. Buhay Probinsya, Yahay. Yon, mega love shoutout sa inyo mga toy. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po mga toy. Yan na, yan na mga toy. Oh. Grabe, ang daming gibit sa akin. Wala ka. At kay Kachoy Delmar at Managit Family. Maraming salamat. At andun, natulog na mga toy. Ayan na. Sige.
Ay, ay. Ito lang, kabingwit, oh. Sa gilid lang yan, sa, sa may bato na yan, oh. Ayan, si kabingwit mga tayo dyan. <laughs> Laki. At siyempre, mega love shout out kay Kachoy Eddie Boy. Yan. Siyempre, Eddie Boy. Yan, mega love shout out nga pala sa sa mga Abunal family. Mega love shout out. At Sermona family. Yan, sa Bicol. Ayan na. Ayan na. Ilubog mo, ilubog mo. Ay, ay, binitawan. Swerte mo, no? Ano, anoy? Mapula ba gana, anoy? <laughs> Ay, grabe ang pula.
Grabe, tsamba lang.
<laughs> Ha?
Tsamba lang kasi may kahoy, lilipat ko na. Pag hila ko, may may pumapalag, may huli. Biglang lumaban. Aba, ay, swerte.
<laughs> Yan ang ano, swerte.
Ba!
Yan.
Dapat pala, ganun lang, hinihila mo ng ano. Ang laki nga, ang laki.
Diba? Malamang tuwan-tuwa ang nanay mo ito.
Siyempre, yak ka mama, oh.
<laughs> Ayun, mega love shoutout nga pala kay nanay ni Kabingwit, no?
Yan, si Nanay Connie, yan.
Ayun, nanay ko ni.
Baka malaglag. Idol, yung ano mo, line mo, ang putol.
Yehey! Yan, nanay ko ni.
Ang laki ng bunga nga.
Yan, nakahuli po yung ano, yung anak nyo.
Grabe. Ay, umihi, umihi.
Ang laki. Ay, umihi!
Umihi.
Ay, umihi! May shower!
Ano ba yan? Babae, lalaki?
Lalaki yan. Kaya, ang galing, galing.
Umihi.
Ah, okay.
Wala, ngayon lang yan. Ngayon lang yan.
<laughs> Ayaw ko na sana eh.
Ngayon lang sinuwerte yan. Dalawa pa, sunod.
Oh, yan na yan. Yan na naman, oh.
Hoy!
Oh, ay! Kagat talaga yung akin. Kasi, may nakasabit na nga, gumano, no.
Ba't hindi niya sumabit?
Gumano, no.
Ah, oo, oh, uli na yun ulit. Wala. May maraming palto.
Sayang kung wala yung, kung wala yung ano, kung wala yung dumi. Sayang, oh. Ganun talaga, oh, ganun mga katuyo. Sayang. Di, di na malubog kasi na, na ano, naarangan nung ano, mga water lily na, na ano. Yan, oh, yan, yari yan. Oh, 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 tingnan mo katayo. Oh. Sige, sige.
Ya. Ya.
Ilubog mo.
Wala eh.
Oh, yan oh, yan oh. Oh, oh.
Wala. Wala pa. Oh, yan oh.
Ay, ay. Naku, nakatagalit pala itong cellphone. Oo, oh, di ba? Oo, oh, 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 di ba? Oh. Ay, naku.
Yan!
Ay! Ay! Ay, naku.
Yan na!
Nakawala.
Wala pa. Sila nga yun ah.
Sumabit. Grabe, ang ganda ng lubog.
Sana yun ah.
Ganda ng lubog. Andun sila kabingwit mga tayo.
Mas maalon mga mas maalon mga to, malaking chance makahuli ng plapla eh. Pero talagang ano, challenge talaga. Kailangan pukul ka ng pukul. At siyempre, may love shoutout nga pala kay Ryan Thunders T V. Yan, pa-support naman mga katoy sa aking kaibigan nyo. Uh, solid nating kaibigan. At Kuya Saldoids T V, mega love shoutout. Kay Philip Robles, yun, mega love shoutout. Winchester Frog and Fish. Ayan. At kay Dice Road Trip, mega love shoutout. At kay Kunihong Gala, mega love shoutout. Kay Ronnie, yun, sumisigaw na. Yun, maraming maraming salamat mga tay sa inyo po sa pagsama po ulit, no, sa panibagong fishing adventures <laughs> natin. Sa resback natin sa may barangay na Butas, Talim Island. So yun, maraming maraming salamat sa nakasama natin dito. Yan, nandun sila Katoy Dilmar, yun. Si Dilmar, Katoy Alvin, Katoy Ronnie, Katoy Victor, yan, Kabiwas, Katoy Michael, yun, nandoon. So yun, maraming salamat kay Kuya Bernard, yung nabigay sa atin ng ulam, no. Maraming salamat po. Thank you, thank you so much mga tay. Tara na at maiwanan na kami ng ano, ng bangka. Yun, thank you so much. See you next vlogs po ulit. Pasensya na po sa mga nakalimutan natin i-shoutout ano. Thank you, thank you mga tay. Ligpit na rin ako. Thank you so much. Bye bye, bye bye. Nakadalawa tayo. Update ko kayo mga tay sa uli natin. Kabiwas mga tay, oh. Ay, oo nga.
Buhay na buhay.
Yun, oh, ang galing naman yan. Pauwi na, nakadali pa. Oh, oh.
Napakalaki.
Grabe. Ay, mas malaki.
Mamaw na mamaw.
Ayan, ang galing.
Mamaw. Hmm?
Ayan, oh.
Ay, mala- katulad yung kalaki, oh.
Ang galing.
Ganda ng
Saan sa'yo ka, Joy? Ayun. Ito pa, may natira pa.
Ayun.
Naihaw, ayun, naihaw.
Parang mas malaki pa, oh.
Hmm, kasi laki nga.
Ah, mas malaki.
Malaki pa nga.
Oh, yan.
Naihaw na.
Tara na, babaw natin sa ano yan, yung ano, inihaw. Oh, grabe. Malaki. Oh, oh, grabe, uy. Ang galing mo naman, Kabiwas. Eh, kasi Michael, oh, dalawa, malaki.
Dalawa lang. Mm.
Tayo, yung swerte talaga.
Mamaw. Oh.
Thank you, thank you pala.
Uy, pumapalag pa.
<laughs> Oh, yan, oh, nakadalawa tayo.
Payan pala, siyempre.
Yun, oh. <laughs> Laki rin yung isa ko. Ah, buhay pa yung isa.
Yan.
Thank you, Lord, sa blessing. Maraming salamat po. Eh, the promotor. <laughs> Hey, Kuya Ronnie, oh. Asa na yung natin dito? Ay, may tumunog. Asa na?
Shout out! Shout out!
May kabayo.
Ito!
Wala!
<laughs> Di ka naman namiwas eh. <laughs> Ang daming nakuha, no?
Uy, lahat ng huli ni Pare Ronnie, naihaw na.
Ayan, kain tayo. May natira pa.
Na huli ni Pare Ronnie.
May natira pa pala, oh.
Bato-batapik kayo dalawa.
Hoy, binaliktad na, ma'am.
Na, nabaliktad na.
Kachoy!
Ha?
Kabiwas! Batapik kayo na daw, patapik kayo.
Hmm?
Bato-batapik.
Ah.
Parapol natin yan.
Ha?
Parapol.
Oh, rapol na lang.
Oh, parapol mo na lang yan.
Ay, hindi.
Oo.
Sa susunod na ano, palaki ng huli.
Oo, Parapol mo na lang yan.
Parapol na lang, sabi ko kasi, mga kasi, pa, may magbabato-bato pick daw kami ni ano, Kabiwas. Sabi ko mas maganda pa, parapol no, para lahat.
Palaki ng huli.
Oh, di ba?
Ano yan? five point
Yun the best ano option
five meters four inches.
sa Bruce Anglers.
Ayan.
Mas the best.
Mm.
Ito, parapol ni Kuya Ronnie ito.
Oh, di ba?
Papakita ko sa inyo mga idol ha.
Ganda pa naman yan, si Minuto. Na ano? Na taw-taw?
Kapong, kapong.
Kapong?
Ano yan, di, ano yan, di ko alam yun. Ano alam, ano ko alam yan.
Yan mga idol, papakita ko sa inyo.
Ang ganda niyan. Oh. Sakto yan dun sa ano, pag nag-season ulit na ng sukmon, ano.
Sakto yan, may ano.
Ay, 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 laka.
Yun na, yun na, lumampas na.
Sakto yan, may ano.
Ang haba, oh. Dapat yan ang ginamit mo kanina. Sakto yan.
May bunga ng mangga sa amin dun.
Oo, ayan, oo.
Ah, bunga lang.
Oo, ayan, oh.
Ang haba, oh.
Ito mga idol oh. Parapo ni Kuya Ronnie.
Uy, gal ay, ang ganda, oh. Ay, sakto dun sa...
Yan, one,
Sana ako manalo kasi pagbakasyon ko sa Bicol.
one six.
one six yan, one six.
You know, sakto-sakto dun sa pag ano sa Bicol, oh.
Tayo,
Yun, tara. Let's go. Ayun, thank you.
Ay, tama yan.
Mga katuloy natin. Wala sa kabingwit.
Ayun pa, nasa dulo.
Ayun pa. Tara.
Abay, nakalawit pa. Ayaw pa yata, ayaw pa yata umuwi.
Wala nang uwian daw eh. <laughs> Yun, mga katoy, thank you, thank you sa inyo.
Ay, ay, ano ko nga, Bakit?
Bye-bye.
Lagi kami pasok.
Yan, mga katoy, pinirito na namin. Yan, mga katoy, oh, di ba mga katoy, yan ang ginagawa ko mga katoy sa ano, sa tilapia. Piniprito muna mga katoy, yan, ano. Yan, pagkaprito, tsaka sasabawan, kalamansi. Yung ipang aasim, oh, sarap yan mga katoy, oh. Ah, sarap. Thank you, Lord. Panibagong blessing na naman. Thank you. Kain po tayo mga toy.